Good day mga idol! Welcome to Jega Fighter Breeder! Okay mga idol, ang aga natin kanina nagising, alas tres trenta umalis na ako sa bahay. From Pampanga to Manila, nagbike tayo mga idol. So ngayon alas kwatro, naka-out na tayo sa trabaho. So hindi tayo papayag ngayon mga idol na hindi tayo makagawa ng bagong content. The same time, bahala na yung aking anak para alagaan yung aming uh, alaga. Okay, so siya na yung bahala muna sa ating mga manukan. Okay, so sana pagbalik natin mangitlog na. So ang topic natin ngayon mga idol, regarding sa kung ano yung kahalagahan ng fasting at kung ano yung pinaka-best na araw na tayo ay magpa-fasting. So una-una, simulan na natin mga idol. Let's get it on! Okay, so una-una mga idol na benepisyo pag tayo nagpa-fasting. So lahat ng mga ginamit mong gamot, vitamina, suplemento, tinuturok o yung mga hinahalo sa painom ng uh, ating mga manok mga idol is na idudumi nila. Kasi yan yung time mga idol na nagdi-detox, so nagki-cleansing tayo sa mga alaga natin. So napakaganda para malinis natin yung internal ng ating manok mga idol. The same time mga idol, ang pinaka-best na araw na tayo ay mag-fasting mga idol ay yung tinatawag na day off nyo. So kadalasan Sunday. Pero depende kung ano yung day off nyo mga idol. So doon kayo magpa-fasting kasi karamihan, kadalasan mga idol na nangyari pagka day off natin, yan yung time na reward natin sa sarili para ma-relax tayo, then para ma-exercise natin manok, masanay natin, nag-i-spar tayo mga idol, okay? So at the same time mga idol, sa akin, pagka nag-i-spar ako, based sa standard procedure na ginagawa ko talaga mga idol, hindi na ako nagpapatuka. Since nag-i-spar ako, pagka talagang dati mga idol, nung ako ay hindi masyado busy, kung talaga ako ay nakatutok sa aking manukan, ang ginagawa natin dyan mga idol, nag-i-spar tayo ng tatlong beses, dalawang beses sa isang linggo. So meaning, hindi ako magpapakain yan ng umaga kung umaga ako nag-spar, o kaya naman pag hapon, hapon ako di magpapakain, okay? So isang beses lang kakain sa umaga, okay? The same time mga idol, ang uh, napakaganda kasi dyan, kailangan talaga natin na nalilinis yung ating uh, katawan ng ating mga manok para uh, una-una, wala naman overdose na nagaganap, pero napakaganda na makleansing natin kasi marami pa tayo ibibigay ng mga suplemento. So yan talaga. The same time mga idol, pag uh, nagpa-fasting kayo, unang-una, alam nyo kung halimbawa, ang one thousand grams is equivalent to one kilogram. Ngayon, kung ang patuka mo is forty grams kada manok, ibig sabihin sa isang kilo, twenty-five na manok. Okay, ang kailangan. So meaning, ang kailangan mo doon, sa isang araw, dalawang kilo mga idol. So ang laki na natipid mo sa isang araw na hindi ka nagpatuka. At the same time, nabigyan mo ng magandang benepisyo ang ating alaga. At saka isa rin na paraan yan mga idol para at least laging matakaw ang inyong mga alaga. Lalo na kung halimbawa may mga manok talaga kayo mga idol na pihikan kumain, mahina kumain. So may mga ganyan kasi mga bloodline, may mga ganyan manok talaga. So yan ang paraan mga idol para hindi sila nagsasawa at saka para lagi silang ano, ah, gutom, okay? So maganda sa katawan nila yan mga idol kasi talagang ano, ah, malilinis mo talaga yung internal nila. Try and tested, proven yan. Maraming gumagawa niyan mga idol.
Kailangan talaga ng fasting. So yan lang muna mga idol. Then maraming maraming salamat sa lahat ng mga new subscriber. Then sa lahat ng mga sumusuporta na tahimik lang, maraming salamat sa inyo lahat. So kung bago ka pa lang mga idol sa ating channel, please like and share. Then subscribe ka na rin. Huwag kalimutan pindutin yung notification bell para lagi ka updated. So napakadami nating content dyan na pwede na makatulong. Then gagawa pa tayo ng content sa susunod, okay? So magsha-shoutout tayo bukas mga idol. Lutang pa yung aking isip ngayon dahil ang aga ko kanina. And then napakalayo ng biniyahe natin. Then magbabike na naman ako mga idol dahil uh, uuwi na tayo sa ating boarding house. Okay, so dadaan muna ako sa karinderya, sa kinakainan. Okay? So dito lang tayo mga idol sa way natin kung kailan na aalis na tayo, bibiyahe na tayo. So ito, okay, maraming maraming salamat mga idol. At uh, sana wag kayo magsasawa. Then ulit, Happy New Year sa inyong lahat.